Ay uh, People's Day natin, no? Para sa mga kahilingan ng ating mga kababayan sa larangan ng medical, sa larangan ng burial assistance, sa larangan ng educational, at sa iba't iba pang mga problema ng ating mga mamamayan. At ah, lahat po ng inyong mga kahilingan ay pinaprocess po natin para maipagkaloob yung mga hinihiling ninyo. Maabot man po ito minsan ng konting ah, panahon, subalit uh, ilalagay lamang po natin sa tama. So simulan na po natin at uh, katulong po natin dito yung ating pong Vice Mayor, si Arnold Arcillas. Palakpakan po natin. Yung ating pong mga Sangguniang Panlungsod, mga konsehal ng bayan, na hindi natin masasakatuparan to kung wala rin po ang kanilang mga tulong. At syempre po, si Congresswoman Arlene Arcillas na laging nakasuporta po sa ating mga mamamayan. Kaya mga kapatid, mga magulang, simulan po natin ang pagbibigay ng biyaya na galing sa inyo rin, ibabalik lamang po namin para po sa inyo lahat. Maraming salamat. Mabuhay po lahat.